Sa tagapag-ugnay po ng mga kapisanang pansambahayan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, ang buong distrito po ng Antique, sa pangunguna po ng mga ministro at mga manggagawa, ay buong kaligayahang bumabati po sa pagsapit ng kaarawan ng inyong pagsilang. Ang dalangin po namin ay patuloy kayong maging pangunahin at malakas na katuwang ng ating tagapamahalang pangkalahatan, alang-alang po sa kapakanan ng Iglesia.
Mula po sa lokal ng Idsarayan,
Kami po ng mga kapatid sa pangunguna ng mga may tungkulin mula po sa lokal ng Magkano.
Kami po na mga may tungkulin sa lokal ng Sibalo.
Mula po dito sa lokal ng San Juan.
Mula po sa Hacienda Bernabela, G W S, lokal po ng San Jose.
Kami pong nasa kapisanang Kaliwa at Pini ay bumabati po sa mahal po naming kapatid.
Happy, happy birthday po! Mahal na mahal po namin kayo!